Isang gagamba gumapang sa ilalim ng kutis ng isang Australian na turista sa Bali at nanatili doon ng 3 araw. Ang 21-year-old na si Dylan Thomas mula sa Bunbury ay nag-e-enjoy sa isang bakasyon sa Bali, Indonesia. Pero matapos siya matulog sa isang 4.5 star na hotel, nagising siya at nakita ang isang kulay pulang trail na may 2 inches ang haba mula sa kanyang pusod hanggang sa kanyang tiyan. Lalo pang humaba ang trail kaya pinuntahan ni Thomas ang isang doktor na sinabing kagat ito ng insekto at binigyan siya ng gamot. Pero hindi umubra ang gamot at nagkaroon pa ng paltos ang trail na napakasakit. Napilitang magpunta sa isang dermatologist si Thomas na nalaman na may gagamba palang nakatira sa kanyang katawan. Nadiskubre ng doktor na isang maliit na gagamba ang nakapasok sa ilalim ng kutis ni Thomas mula sa scar tissue na dala ng isang appendectomy na isinagawa kay Thomas kamakailan. Gusto pa sanang iuwi ni Thomas ang patay na gagamba pero pinadala ito ng doktor sa clinic para makapagsagawa ng test. Ayon kay Thomas, kahit na na-violate siya ng maliit na gagamba ay hindi naman siya aayaw na magpuntang muli sa Bali.